Yo, what's poppin'? Kamusta kayo lahat? Samahan niyo ako ngayong araw. Let's go! So yun guys, nandito nga pala tayo sa High Springs, Florida. Bumiyahe ang aming team mula <laughs> South Carolina. Bumiyahe kami ng five hours para lang dito sa napakagandang spring na to guys. Ito nga pala yung napili naming spot mga gar. Ayan, nagbubuo na kami ng tent. Kasama ko si Mami, tsaka yung tropa ko si Ayon, tsaka si Sofia. Maraming maraming salamat nga pala sa pag-invite sa amin dito. At tsaka ayan si Ate Darren, tsaka si Kuya Makoy. At yan, may mga iba pa kaming mga kasama. At yan, syempre, di mawawala yan guys. Sarap, palamigin na natin ang ating Red Horse para mamayang gabi. Let's go! Yan, salpakan natin ang salpakan tapos punuin natin ng yelo para malamig na mamaya. Syempre, konting sundot muna habang nagpapahinga, katatapos lang natin mag-set up. Tapos ayan, nag-iihaw tayo ng manok. And dumating na nga pala yung iba pa namin kasama dyan guys. Tapos ayan na yung mga tent namin, tamang chill lang kami dyan. Tapos naglalakad na nga pala kami, papunta kami dun sa spring, sa unang spring na pupuntahan namin. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kalinaw. Tignan nyo naman, solid diba? Kitang-kita yung ilalim, blue na blue, grabe. Di na nga pala ako masyado nakapag-video kanina guys kasi naligo kami dun sa spring na napakalamig. Kaya ayan, nagchichill muna kami sa bonfire. Tapos ayan, tignan nyo naman yung tropa ko naglalagay ng mga Cuervo na shot. At nako, tignan nyo naman yung mga pulutan. Ayan, ang dami pa naming alak niyan guys. At syempre, cheers sa mga bagong tropa. Ito nga pala yung itsura ng spring guys nung kinabukasan na, mga seven ng umaga to, lumabas si Mami para mag-video. Tignan nyo naman, napakaganda, umuusok-usok pa. Solid yung lamig niyan guys, kaya siguro wala pa naliligo ng mga oras na yan. Kitang-kita mo yung isdang lumalangoy sa ilalim dahil sa sobrang linaw ng tubig guys. So grabe, napakaganda. At ayan nga pala guys, nag-breakfast na nga pala kami niyan kasi mahaba-haba pa ang maghapon na aming tatahakin. <laughs> At yan, nag-rent nga pala kami ng mga salbabida guys kasi pupunta kami dun sa dulo ng spring, magpapaagos kami hanggang dun sa magkabilang dulo. Ayan nga pala, tignan nyo naman, ang dami ng humabol ng mga tropa nung gabing yun. Ayan, tamang sindi muna tayo ng apoy mga gar dahil sobrang lamig niyan. Tignan nyo naman, balot na balot kami dyan. Kaya habang nagkukwentuhan sila dun sa likod, ako dito magpapainit muna dahil di ko na talaga kaya. <laughs> Sobrang saya dito guys, sobrang worth it yung five hours drive mula sa amin hanggang dito. Tignan nyo naman, sobrang chill lang, lalo na pag marami kayo, kasama mo yung barkada mo, grabe. Bigla ako tuloy na miss yung mga tropa ko dyan sa Pinas. Shoutout sa inyo guys, mag-set na rin kayo ng mga drawing nyo. Yun, tamang pa-cute lang habang nag-aantay maluto yung almusal. <laughs> Yes sir! Camping season na nga pala dito guys, kaya saktong-sakto yung pagpunta namin dito. At ayan, ang dami nang naliligo sa spring kahit sobrang lamig, grabe. At ayan nga pala, papunta na nga pala kami dun sa dulo. Actually, nandyan na kami sa dulo. Tapos sasakay kami sa salbabida, tapos magpapaagos kami dun sa dulo. Ayan guys, tignan nyo naman, ang dami namin. Ayan yung mga kasabayan namin, sobrang saya nila. May dala pa silang speaker, tapos mga, may mga beer sila. Talagang kanya-kanyang trip lang dito guys. Bahala ka kung anong gusto mong gawin dito.
Tapos ayan no, ang dami nila, sobrang saya. Magkakabungguan na nga pala kami ng mga salbabida. Meron pa nagpapaswing-swing. Tapos ayan, tamang chill lang si ate sa si kuya. Inat-inat lang. Tapos ayan rin nga pala yung mga kasama namin dyan guys. Tapos na nga pala kami magpaanod dyan guys. Naghahanap na lang kami ng court kung saan sila pwede maglaro ng volleyball. Ayan, naglalaro na sila. Tapos nung pagbalik namin dun sa campsite namin, ayan, si kuya, yung kapitbahay namin, may show. Tapos chill lang muna habang nag-aantay maluto yung steak. Ayan, napakasarap na steak guys. Yan yung dinner namin for tonight. At yan, syempre, nag-s'mores din kami. Sobrang sarap. At syempre, perfect na perfect pag mga ganitong may camping kayo guys. Yan, papainit lang tayo. At sobrang lamig, tignan nyo naman. <laughs> Umuusok na yung mga bunganga namin. Maraming salamat nga pala sa panunood guys. Kita-kita na lang tayo sa susunod. Ingat!